Nandito tayo sa likod ni Tita Weng. Ang dami nilang saluyot. Ito yung wala sa Amerika. Kaya kuha tayo dito. Ito yung mga gustong-gusto kong kinakain every day. Kahit every day ko yan kainin, hindi ako magsasawa. Kaya kunin natin mga to. Ang dami nila. Tingnan niyo dito. Ang kapal ng mga ano, ng saluyot nila. O, tingnan niyo, oh, ang fresh na fresh. Tapos tingnan niyo kung kailangan ng kalamansi. Ayan, ang dami din nilang mga kalamansi dito. I know, this is not the kalamansi. Doon sa ano ko pala yung kalamansi. Pero ayan, ang dami nilang mga prutas dito. Ayan, oh. Ah, dalandan ba to? Dalandan. Citrus na natikag. Ayan, citrus. So, pupasok kayo dito. Tingnan niyo yung mga saluyot ni Tita Weng. Ang tataba. Look at this. Ayan, oh. Yan, ang ano, ito yung ulamin ko ngayong gabi. Magano ako ng tinapa at labong at saluyot. Tingnan nyo, marami din silang suha. Ang lalaki ng mga suha nila, pero hindi pa pwedeng, hindi pa yan lumaki. Maliit pa yan. Ay, maliit pa ba? Pag yan lumaki, malalaki talaga. Mga suha nila, ang dami. Ito po, tingnan nyo, ang ganda-ganda nito, oh. Ayan, so hindi mo na kailangan akyatin. Nandito na sa ibaba. Ayan, ang dami nilang mga bunga, pero hindi pa pwede. Ayan, ay, masarap na to. O, di ba? Yan pa sa ina. Nasa ano, nasa likod lang ng bahay ni Tita Weng. Tapos ito mga, saan yung kalamansi nakita ko? Ayan na. Ayan. Dito rin yung kalamay. Tapos ito, yung mga kalamansi, kung kailangan din na kalamansi, nandito lang din sa likod ni Tita Weng. Ay, ang daming mga bunga. Oo, hindi mo na kailangan pumunta ng palengke para kumuha ng kalamansi. Ang dami-daming bunga. Ayan. Ang dami-dami ng bunga. Ang daming libre dito sa likod ni Tita Weng. Yan, kinis-kinis. Ay, yeah. Meron ding malaking upo. Kung makikita niyo, sobrang haba din. Ayan, ganito yung kahaba ng mga ginagarden ko dati. Ayan, so kung kumpleto na si Tita Weng, kahit saan ka pumunta dito sa likod niya kung wala kang ulam, maraming ulam sa likod. Maano silang magtanim ng mga gulay-gulay. Ayan, libre din ito. Kunin din namin ito bukas. Pero sa ngayon, ito muna ang iluluto ko. Siyempre, with labong at tinapa. Yan.